So while kumakain ako dahil wala akong time, i-explain ko na lang kung anong nangyari. Noong January 2nd, 2025, pinawalang bisa ng US Court of Appeals for the Sixth Circuit ang mga panuntunan sa net neutrality. Now, alam niyo ba kung ano ang net neutrality? First, i-explain ko muna ang net neutrality at paano tayo maaapektuhan sa desisyong ito. Dahil wala tayong ganito sa Pilipinas. Ang net neutrality ay isang prinsipyo na dapat pantay na tratuhin ng mga internet service provider ang lahat ng traffic sa internet. It only means na walang site, service, or application na mas mabagal or mas mahal compared sa iba. So eto, paano tayo maaapektuhan? Una, ang malayang pag-access. Sa net neutrality, malaya kang makakagamit ng anumang website or serbisyo na walang extra cost or limitation. Ngayon, pwede na sila mag-charge. Number two, pantay na kompetisyon. So, yung mga startup na negosyo, may pantay na pagkakataong maabot ang kanilang desired audience. Dahil nung meron pang net neutrality, bawal ang pag-discriminate ng mga internet service provider sa mga bago at mga lumang or mga maliliit na mga negosyo or sa mga nagbabayad ng mas maliit or versus sa mga nagbabayad ng mas malaki sa kanilang mga service providers. Ngayon na wala ng net neutrality, mas marami nang nare-reach na audience ang mga mas mayaman or mas maraming naibabayad sa mga service providers. Pangatlo, pagtaas ng gastos. Dahil sa pagkawala ng net neutrality, pwede na ngayong maningil ng mas mataas na rate ang mga internet service providers. So ngayon, while nagkakagulo ang lahat sa pagka-ban ng TikTok, noong January 2nd, ginanon yan ng Supreme Court at tinapon ang net neutrality sa basura. Hindi natin napansin lahat. Kaya sometimes, medyo mahina-hina na ang ating internet. At medyo mag-expect na din tayo na mamahal na ang ating internet, guys. So ayan guys, yan ang aking news for the day. And mamaya, meron na naman akong mga updates, mga kacharcharan, eklavu, eklavu. So guys, medyo mahaba-haba ang mga news-news ko. Kaya siguro, magpo-post din ako sa YouTube kasi pwede akong mag-post ng mga mahaba-habang updates doon. Kaya yung YouTube ko is Rushie035. And if you can follow me there, I will see you there. Have a blessed day. Bye!